Maybe you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you'd walked away. Lay your troubles on my shoulder. And a time like this, I'll be right by your side. Rest your love for me, why?
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, ang Kanta Kwento. Grabe nga ang kwentuhan natin ngayon mga kakwento. Alam ko na topic na natin ito noon, kaya parang magiging part 2 nga ang kwentuhan na ito tungkol sa top 5 most clone voice ni BJ ng Sweet Notes Music na sobrang mapapahanga ka talaga. Ngunit bago tayo mag-umpisa, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Ano yun sa ating FB page? Paki-comment mo din, kakwento, kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Huwag na nga nating patagilin pa, mga kakwento. Umpisahan na nga natin ang top 5 best of the best clone o gayang-gayang boses ni BJ ng Sweet Notes Music. Top 5. Bee Gees, grabe nga mga kakwento. Ang kanyang pagkanta nito ay akala mo ay nasa harapan mo ang magkakapatid na Gibbs sa entablado. Pakinggan natin.
I started a joke, started a whole world crying. My hand over my eyes, that the song was on me. Thank you so much for song from Bee Gees. Thank you so much for requesting.
Top 4. J Brothers, sobrang ganda nga ng rendition niya dito na parang mas nagustuhan ko pa nga ang version niya kesa sa original. Pakinggan nyo.
Nang makita ka, aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw na nga. Masyado akong nasaktan, lungkot ang nararamdaman. Ano ng pag-ibig ko? Everybody! Baby, I love you. Walang iba.
Magpakailanman, sana'y malaman mo, baby, I love you. Sana'y malaman mo, baby, I love you.
I love you too. <laughs> Okay lang man tanan.
Top 3 Victor Wood. Pati nga ang isa sa mga OPM legend na ito ay kuhang-kuha niya ang vibes at kiliti ng audience sa pagkakanta niya nito. Listen up!
Come on! Pastilan yun, oy. Inig sidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Inana man mo kanta mga uyon. Ako man itiyan idayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanangawi ning kabukiran. 2, 3. O kinabuhi, yugyugon di na mugahi. Og imong lipkon, muhuyos pa man hinuon. Way kinutuban, way hunong ang iyang gidulngan. Sabay-sabay! Ay, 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 nganong sakiton man. Nalalingawan ni tatay. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Wow! Nga nanangawi.
Top 2. Don't Know Much, talagang kuha niya ang part dito ni Aaron Neville. Alam ko alam niyo ito dahil marami na silang nagawang version nito at di nakakasawang ulitin. Pakinggan natin.
Look at this face. I know the years are showing. Look at this life, still don't know where it's going. And that would be all I need to know. But I know I love you. And that would be all I need to know. And that would be all there is to know. Whoa, whoa.
Para mas kumpleto,
What?
At bago nga natin ipakita ang top 1 best clone voice ni BJ ng Sweet Notes, invite ko muna kayo mga kakwento sa first ever Facebook group ng number 1 family band ngayon na Mission Souls, ang Mission Souls Army FB group. Dito nga mas magiging updated tayo sa Mission Souls at isa si Ma'am Sheena sa ating mga admin dito. Kita-kita tayo doon mga kakwento. At ang top 1 nga natin ay ang, syempre walang iba. Pakinggan nyo na lang mga kakwento, anong masasabi nyo?
Next song namin, hindi pwedeng hindi namin isali sa lineup kasi dahil sa song na to nakilala po ang Sweet Notes Music way back pandemic time. So alam ko alam yung song na to, sabayan nyo kami. Sa lahat ng mga nagmamahalan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, dahil sa hindi ako iibig sa'yo. Ikaw ang damdamin. That's right. Para bang hangin na kay hirap pigilin. Nais kong malaman mo na I love you very much.
Wow!
Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Mga kakwento, malamang kulang na lang sa pag-iisip ang kokontra sa ating mga napiling mga awitin na talagang kuhang-kuha ni BJ kapag inaawit ito sa stage man o studio cover. Pero lahat ng ito ay base lamang sa aking sariling panlasa sa musika. Kaya kayo ba, ano ba ang masasabi nyo dito? Mag-usap tayo sa ating comment section, mga kakwento. At muli, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. At sa ating FB page, paki-comment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito ay 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento, salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing, mabuhay ang talentong Pilipino.
There's a love that's divine.